Arestado ang apat na individual sa Barangay Tagaran, Cauayan City matapos mahuling magtata- nagtatapon ng basura sa gilid ng kalsada. Sa panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Barangay Captain Benji Balawag, sinabi niyang isang concerned citizen ang nagbigay ng impormasyon hinggil sa illegal na pagtatapon ng basura ng apat na suspect sa harap mismo ng tanggapan ng G S I S. Agad niyang inatasan ng mga barangay tanod na rumispin-, rumispende sa insidente. Pagdating ng mga tanod sa lugar, nadatnan nila ang apat na individual na aktong nagtatapon ng basura dahilan upang agad silang arestuhin. Sa isinagawang verifikasyon, napag-alamang hindi residente ng Barangay Tagaran ang mga nahuling sospek. Dahil dito, mas kinala-, lalong kinadismaya ng punong barangay ang insidente. Nagbabala si Kapitan Balawag sa publiko, partikular sa mga hindi sumusunod sa tamang paraan ng pagtatapon ng basura na mahigpit na pinapatupad ang mga ordinansa sa kalinisan at kaayusan ng barangay. Ayon sa kanya, sino mang mahuhuling lumabag ay hindi palalampasin at kakasuhan kung kinakailangan. Ganito ang bahagi ng pahayag ni Barangay Kapitan Benji Balawag ng Barangay Tagaran, Cauayan City.
Nananawagan ako na hindi naman ako ang sinasaktan nyo dyan, kundi ang buong Cauayenyo. Kasi kung nagtapon kayo dyan, sino ba ang kwan? Sino ba ang, ang nakakahiya? Di tayo-tayo din lang. So kailangan kahit anong sipag namin na barangay official, kung walang kooperasyon ang uh, tao, ay walang silbi, ma'am. Hindi naman pwedeng uh, araw-arawin namin na magbantay yan. Doon na lang napupunta yung uh, kwan namin, yung oras namin. Kaya nananawagan ako. Doon sa mga nagpaplanong magtapon pa, sige, magtapon lang kayo. Mahuhuli ko rin naman kayo.